Tuloy-tuloy ang pag-arangkada ng Filipina tennis superstar na si Alex Eala sa mundo ng tennis. Lalo pa ngayong panibagong milestone ang kanyang nakubra at pasok na sa quarterfinals ng Sao Paulo Open 2025. Alamin ang maaksyong balita sa Balitang Sports ni Kyle Basa.
Panalo muli si Alexandra Eala sa second round ng Sao Paulo Open 2025 matapos niyang talunin ang Argentinian foe na si Julia Riera ngayong September 11. Sa buong laro, kitang-kita ang paghahanda ng 20-year-old Pinay. Nakamit ni Eala ang unang set, subalit nagpakitang buhay naman si Riera sa pangalawang set. Pero hindi na pumayag si Eala makakuha pa ng set ang kanyang kalaban. Tinapos ni Eala ang laro ng dalawang sets lamang with the scores of 6-1 at 6-4. Ito ang naturang tiebreaker ng dalawang players sapagkat nagtapat at naglaban na ito ng dalawang beses. Ito na ang kanyang pang 7th straight win dahil dito umangat siya sa world rankings from number 61 to number 55. Ang susunod niyang makakaharap ay si 23-year-old Janice Tjen ng Indonesia para sa quarterfinals. Abangan ang susunod na Balitang Sports dito lamang yan sa Eurotv News. Ako muli si Kyle Basa, sumasaludo sa bawat Pilipino.
Tila comeback concert ang sasalubong sa mga tagahanga ng nag-iisang Queen of Soul na si Jaya. Muli kasing mapapakinggan ang kanyang mga pinasikat na kanta sa magaganap nitong concert. Kung kailan at saan magaganap yan, ating alamin mula sa Balitang Entertainment ni Sam Martos.